Hello everyone! This is Ma'am Mitch na tubong Romblon living in Q C. At dahil sobrang tagal ngang hindi ako nakakagawa ng vlog, ay eto na nga at magpapasa na tayo ng performance task kay Daddy M.
Mag
Magbabalik loob nga ulit tayo sa pagva-vlog dahil yan ay isa sa goal natin ngayong twenty twenty-five. At sana ay nandyan pa rin ang aking mga solid supporters na laging nakaantabay sa aking mga video.
at kaya
Kaya tara, samahan niyo ko sa pagpalit ng cover dito sa aming dining table.
halos
Halos isang taon nga ang itinagal ng cover dito sa table namin at hindi na rin kasi kaaya-ayang tingnan. Kaya naisipan kong palitan na ito.
kaya ito
Isang yard at kalahati nga ang nabili ko at saktong-sakto lang siya sa aming mesa.
naka
Nakaugalian ko na rin talaga na magpalit ng cover ng table taon-taon bago magpasko.
at
At ayan na nga at sinisipat-sipat ko kung yan ay pantay ba.
mas
Masarap tingnan kapag may nakikita kang bago sa hapag ng kainan. Sana nga rin maraming handa, no?
pero
Pero syempre kung ano lang kaya ng ating budget, ayun lang yung pwede nating ihanda.
hindi
Hindi naman kailangang magarbo ang pagdiriwang ng Pasko. As long as meron kayong pagsasaluhang buong pamilya, sapat na sapat na. Ang pinakaimportante sa lahat, buo ang inyong pamilya, walang anumang sakit, at pagpapatawad sa mga taong nakagawa ng mali sa atin, pagmamahala ng bawat isa, and of course, huwag kakalimutan ang spirit of Christmas.
ang ang and at ang pinaka
Pinakaimportante sa lahat ay huwag na huwag natin kakalimutang magpasalamat sa Diyos na lumikha sa atin, sa paggabay sa atin sa isang buong taon, sa mga blessings na ibinigay sa atin, maliit o malaki man yan, at sa paglalayo sa atin sa anumang sakit. Ipagpasalamat din natin ang mga source of income natin, ang buo at masayang pamilya, mga kaibigan na laging nandiyan.
at dito
Ito nga sa part na to ay inilalagay ko na yung isa pang cover dito sa table. Sakto nga at merong nagbigay sa akin ng gift.
meron
Meron itong isang malaking square cloth at limang maliliit na lagayan ng plato. Kaya saktong-sakto siya, may sobra pang isa. Thank you sa estudyante ko, sumakto nga at yung kulay niya ay pang Christmas talaga.
at
At dahil naka-Christmas break nga kami ngayon, ay medyo madami akong time para dito sa bahay.
at dahil pagka may pasok nga ay wala akong time para mag-ayos-ayos dito sa bahay dahil panay pahinga ang ginagawa ko dahil siguro sa pagod. After ko nga ilagay ang tablecloth ay inilagay ko naman itong aking flower vase na photos. Tingnan nyo, napakaganda. At syempre meron din akong wine. Ayan.
Sinunod ko namang tanggalin ang cover ng mga upuan para mapalitan ng cover na magmamatch sa kulay ng table. Matagal-tagal ko na nga rin ginagamit itong cover ng upuan na to. Siguro nasa three years na dahil napakatibay niya, guys.
In order
Order ko lang to sa Black App at talagang sulit na sulit siya. Iba talaga pagka matanda ka na, no? Huy, matanda. <laughs> Or should I say, nagmamatured ka na ng husto. Ang cravings mo na lang ay mga gamit sa bahay, magpaganda ng bahay. Sana all may sariling bahay. <laughs>
Totoo ngang nag-iiba ang cravings pagka nasa maturity age ka na.
After
After ko nga dun sa dining table ay eto na't aayusin ko etong mga grocery na meron kami dito sa bahay. Karamihan nga dito ay mga Christmas gift na nakuha ko at ng aking husband. At marami-rami na rin kaming nailuto <laughs> dyan.
band.
Mga ilang pirasong luncheon meat na rin siguro at ilang mga delata.
Ta.
Inilagay ko nga sila sa isang box para hindi sila magulo tingnan.
At
Dito ko nga lang din yan ilalagay sa gilid ng table. Yung iba ngang hindi kumasya ay nilagay ko dito sa aking maliit na pantry. Mas maigi dito sila dahil hindi sila kayang abutin ng mga daga or ng kahit ano dahil nakahang ito.
To.
Dalawang araw na lang din at Pasko na, kaya Merry Christmas sa inyong lahat. Bye!